Kabuuang halaga ng pinsala naman sa agrikultura dulot pa rin ng nagdaang bagyo pumalo na sa halos 8 bilyon ayon yan sa Department of Agriculture. Detalye ng balita mula kay Radyoman Chill Emprido. Chill!
RMN Live Report.
Radyoman Elmar, Radyoman Angel, inilabas nga ng Department of Agriculture o DA ang pinal na halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura matapos ang nagdaang mga bagyong Mirasol, Nando, Opong, maging ng Habagat. Ayon sa Agriculture Department, umabot sa 7.71 billion pesos ang kabuuang pinsala sa pagsasaka. Naapektuhan ng nagdaang kalamidad ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, CALABARZON, MIMAROPA, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Central Mindanao at SOCCSKSARGEN. Naitala ang mga pinsalang ito sa 13 rehiyon sa bansa na karamihan ay mga pananim na palay, mais, high-value crops, livestock at poultry, fisheries, agricultural infrastructures, irrigation facilities at mga makinarya at kagamitang pansakahan. Umabot naman sa 268,077 na magsasaka at mangingisda ang naapektuhan at pumalo sa 472,701 metric tons ang naturang pagkalugi. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.